Ah, ano toy? Ah, ay sumay kami din ay sa Barangay Boy na Tubig, Sitio Batalang Baba, sa bayan ng Pola Oriental Mindoro. Ah, ay asilipin natin yung inapagmalaki nila dining Sawang Beach kung ano baga. Siyempre, together with the vlogger ng Pinamalayan, Don Pipoy Vlog, Pando Vlogs, at Mindoro Vines. Siyempre, nakasama din natin dyan si Tol Kian Strong, ang vlogger ng Pola. Siyempre, maraming maraming salamat po kay Ma'am B G T V Destination na siyang nag-invite sa amin para makarating dito. Pero bago yan, shoutout muna kay John Marvin Luha and Cabalbon Vlog. Maraming salamat pala madam sa iyong palome. Aabaw anong ina man din pagsasarap.
Tibay. Ah, ano toy? Ah, ang lupit yan toy oh. Wow. Dito lang yan sa Pola. Uy. Don Pips, ano masasabi mo?
So ayun guys, sobrang ganda nung tanawin dito. So para kang nasa ano, nasa pangarap mo.
Wow!
Sige, sabi mo ay dami mong alam sa buhay. Siguro ang takaw mo sa gulay. <laughs> Basta ako wala dyan yung aking pangarap. Kasi under siya. Uy! At dahil nga ni malapit na laang ay mula doon sa bahay ni Ma'am B G T V ay naglakad na laang kami pababa papunta doon sa may seaside. Ah, ay napag-set up na kami agad ng maaga at mataas na daw ang tubig mamaya. Ay makikita ninyo mamaya doon sa video ay abot na nga ni doon sa may bandang puno. Oh, ay pagdating namin din ay may nakakilala agad kay Don Pipoy ay. Oh, anong tibay, tamoy talag kita.
Guys, ang ganda dito. Gagsti. Sana madala ko dito yung Team PHOTOtoy. Grabe. Sheesh!
Ah, about toy. Ay, asabihin ko sa inyo, ay siguradong habang nanonood ka na rin, asabihin mo, umbaw, nang ganda doon. Ay, siyang tunay naman. Ah, ay nung paggaganda din ay pagpipino ng buhangin man din. Ay, baling mag-uwi ng isang sako ay. Anong gana ni re? Kaya kung kayo ay mag-plano na mag-outing, ah, ay highly recommended iring lugar na ere. Oh, ah, ay kahit gulpi ang hirap ng daan pag nakamotor ay sulit na sulit naman. Pero may alternate na daan. Mababa kayo sa Ranso, tapos magsakay kayo ng bangka at dini na kayo ababa mismo.
Naglaro yung bata oh.
Parang nasa ano?
Yung parcel. Saan yung parcel?
Parcel!
Magandang araw, magandang buhay. Welcome po dito sa aming lugar, ang Sitio Batalan Baba, na kung saan ay meron po kaming Sawang Beach. Dito po yan sa aming barangay na mahal na mahal ko, Buhay na Tubig, sa bayan ng Pola. Ah, ang isa po sa pam- maipagmamalaki dito sa aming lugar, syempre ngayong panahon ng summer, ay itong Sawang Beach, na kung saan po ay nandito po yung white sand namin. Makikita nyo, may mga formation ng mga bato, may mga puno, puno ng niyog, puno ng saging, na kung saan ay isa po sa pinagkukuhanan namin ng ikinabubuhay.
Through your mind, you called to chase the feeling. Guess I shouldn't be that surprised. Where you left was so revealing.
Dito sa Buhay na Tubig, we don't say, ang init-init naman. Instead, we say, asirang pagkahilas dile.
Ano mo ginagawa mo?
Ay ano pang inaintay ninyo? Ay parni na sa Sawang Beach, located din sa Pola. Ay bago yan ay arena ang nasabi. Abaw, anong ginawa ni Ri? Malapit sa pili eh. At hinanda na ni Don Pipoy ang kanyang dinayo dini.
Earth, fire, air. Long ago, the four nations.
Ito lang, stop mo muna. Palpak na naman. Hindi, hindi, hindi. Eh, ma, ma. Mamaya! Sasamahan mo nga nila. Nga eh. Ano nga eh? Ay, gusto ko yung pag ganun.
At yun nga, dahil sa firebender ni Don Pipoy, <laughs> nakapagpaapoy na kami. Habang nga rin naman si Mindoro Vines ay namasahe yung pusit para daw lumambot. Ay sabi ni Don Pipoy ay hindi man gayan yan, ay inapalo sa mukha yan, dinit lapiti sa akin. <laughs> Ah, ay di matapos man ding palo-paluin at sa nagakulong tubig ay palambutin ay ari na, inabanata na ni Don Pipoy, ginayat-gayat na, bawon ligat niyan, daw buong kalamares ay tuba na lang man din na naman ang kulang at uga na naman ang palapa kay Don Pipoy at kay Pando. Bew, tekew. <laughs>
Napunta ata kami doon, Madam Mame. Doon daw mag-video okay.
Oo, ay pag uh,
At di nga ni pala sinilip kami ni Madam B G T V kung ano bagang inapagagawa na namin dini. Ay, sino bagang hindi mag-aalala? Ay, at kung alam mong nasa barangay mo ang maligalig na si Don Pipoy ng Pinamalayan, magapalit na nga ni daw sila ng pangalan. Walang ya vlogs na daw. Tamot anong <laughs> pag-uulaga man din.
Ay, habang nag-voice over ako'y tawa ko ng tawa ay, ah, anong likat na area ah. Eh, sabay din naman yung dalawa ay anong luloko abo. Ah, ay di ari na at tapos na maglatag ng kanin si Kian Strong. Ang napakaantay-antay ni Pando Vlog na moment. Ay di nilanta ka na nga ni namin. Ay di na kasama na namin si Madam B G T V Destination at sinabayan nga ni kami kumain. Mbaw, ng pagtitibay ng luto ni tiyo mo. Ay, asirain ang diet ko ay. Ano yun? Mbaw, nung sarap madali ni tiyo mo dun, Pipoy. Noot hanggang bunot ay. At doon na nga nagtatapos ang aming Boodle Fight. Maraming salamat po Madam B G T V Destination sa napakagandang experience na naman na aming maibabahagi sa aming mga followers. At sa aming mga followers naman po, maraming salamat din po sa inyong walang sawang pagsuporta at nawa ay lumaon pa ang ating pagsasama. At ako ho'y magalambing na din sa inyo, pakifollow naman po ng aking mga kasamang vlogger na sina Don Pipoy Vlogs, Pando Vlogs, Mindoro Vines, Kian Strong at si Ma'am B G T V Destinations. At pakishare na din po ng aking video dahil malaking tulong na po ito para sa estudyanteng tulad ko, lalo na't nalalapit na ang aming research. Ay naku, gulpi ang gastos man din. Yun lamang po. Maraming salamat. Johnny!